Hi guys and welcome to our channel. So for today, pag-uusapan natin kung ano nga ba talaga yung tamang pag-check ng oil sa engine. So marami tayong mga naririnig na dapat daw cold yung engine, yung iba naman sabi nila dapat daw hot yung engine. So this time, pag-uusapan natin kung ano nga ba talaga yung mas magandang temperature ng engine para mag-check tayo ng oil. Ako guys, ang ginagawa ko, iniwan ko muna siya magdamag and then kinabukasan, before I even start the engine, I would check the oil. Why? Because the oil has completely drained dun sa oil pan kapag magdamag mo siyang iniwan. And therefore, you would get the most accurate reading. So yung ibang ginagawa nila is pinapastart muna nila yung kotse tapos pinapainit muna nila. But the problem with that is kapag ka pinastart mo na yung sasakyan, the tendency is for the oil to be circulated dun sa engine. Ibig sabihin, mananalaytay na yan dun sa parts ng engine. So what happens is the oil would be circulated dun sa engine parts, leaving you with less accurate reading. So ito naman yung mga considerations before you check the engine oil. So una, dapat nakalibel yung kotse mo, hindi siya dapat nakapaahon or palusong. Kasi the only time you would get the most accurate reading is when your car is perpendicular to the ground. Ibig sabihin, level na level siya talaga sa ground. The second consideration, and I think ito yung kamalian ng karamihan, is that they use dirty rags or yung mga maduduming basahan para i-wipe yung dipstick. So what happens is that magkakaroon ng oil contamination kasi nga yung dipstick na ginamit mo is ibabalik mo ulit yan doon sa oil pan. So tara, i-check na natin yung engine oil. So makikita nyo dito guys yung latch ng hood. So higitin nyo lang yan para magbukas yung hood. And then syempre, sabi ko sa inyo, kailangan meron kayong clean paper towel, no? Ito yung gagamitin natin para i-wipe yung dipstick para na sa ganun hindi magkaroon ng oil contamination. So i-open na natin yung hood. Okay. So pag lumapit kayo sa engine bay, ang titingnan nyo dyan is yung parang singsing, okay, na may haba. Ito yung tinatawag natin na dipstick. Mahaba yan. No, napaka-importante yan kasi yan yung mag-i-indicate na kung gaano na ba talaga yung level ng engine oil nyo. So hatakin natin. Hinahatak lang to guys, no? Ayan, no? Minsan maganit pero pilitin nyo lang. Ayan. Okay. So ngayon makikita nyo, mapapansin nyo, meron siyang dalawang tuldok. So yung isa is full, yung isa is low or yung minimum. So kailangan ma-keep nyo siya, ma-maintain nyo yung engine oil level nyo between these two dots. And ito rin yung guys yung makakapagsabi kung ano na ba yung kalidad ng oil. So kapag ka black na black na yan guys, kailangan nyo nang palitan yan, yung oil. So Dito masasabi natin na hindi pa naman ganun ka dumi yung oil. Halos parang light brown pa rin siya and therefore okay pa siya. So ang gagawin natin is kukuha tayo ng isang malinis na paper towel. So bakit malinis yung ginagamit natin, guys? Kasi itong part na to is papasok pa rin yan doon sa oil pan sa loob. So kapag pinasok mo yan pabalik, there is a possibility na magkaroon ng oil contamination. Kaya lagi tayong may baon na paper towel. So ang gagawin lang natin is i-ano lang natin siya, i-wipe lang natin siya. Okay? Para nang sa ganon, makita talaga natin kung ano ba talaga yung accurate reading nito. Ayan. So malinis na siya. Papasok natin siya ulit dito sa butas. Ayan. Sana nakikita niyo yung butas, no? So pasok na lang yan all the way down. Ayan. Ayan. Okay. Now kapag naipasok niyo yan ng todong-todo, hihigitin niyo ulit yan. Okay? Higitin niyo ulit. Tapos, tingnan natin ngayon kung ano ba talaga yung level. Okay. So, ayon dito, nakikita nyo is halos parang punong-puno siya, no? So, yung iba ang ginagawa nila, they would just maintain it dito sa medyo gitna. Okay? Pero as long as hindi siya punong-puno or lampas sa puno, I think okay siya. Ang masama is kapag ka punong-puno siya, guys, no? Or yung lampas siya sa full. Or kapag ka below minimum siya. So, yung iba ang ginagawa nila is dinodoble nila yung reading. So, try natin. Pangalawang reading tayo. So, ipasok ulit natin si dipstick dun sa butas. Ayan. Then, higitin natin. And then, ito. So, sa second reading natin, guys, is ganun pa rin, no? So, nandito pa rin yung pinaka-oil malapit sa full. So, ang tanong is, bakit nga ba kailangan cold yung engine kapag ka nagche-check ng oil? Ang tendency kasi, guys, is kapag pinainit mo na yung makina, hindi na ganun ka-accurate yung reading kasi mananalaytay na yung oil doon sa engine parts. Isa pa, guys, na dapat nyo malaman is paano ba tayo magbabanto or mag-top up ng engine oil kapag ka below minimum yung engine oil natin. So, ito yung guys yung pinaka-gateway nyo papunta dun sa oil pan. Ito yung pipihitin nyo and then ayan. Tapos, pwede nyo siyang bantuan or i-top up ng oil. So, ang oil na ginagamit ko is Shell Helix 5W40. Ito rin yung recommended nitong sasakyan na to.
Ayan. So, syempre, gagawin nyo is you would simply turn it, yung takip, tapos babanto nyo lang. Hindi nyo na kailangan ng imbudo. Since full pa naman yung engine natin, hindi na natin kailangan i-top up. So, after nyong i-top up, so tansya-tansyahin nyo lang, huwag nyo masyadong dadamihan. And then, each and every time, kailangan nyong i-check sa dipstick kung tama na ba yung oil, kung tama na ba yung level ng oil. Then kapag kakulang pa, you can top up, you can top up and top up. Bantuan nyo lang ng bantuan hanggang sa ma-reach nyo na yung certain level. So again, sabi ko nga sa inyo, ang level ng engine oil is between full and low dapat. Pero maganda kung nasa gitna siya or konting taas lang, no? Malapit sa full. So yun guys, after nyo mag-check ng oil, importante na maibalik nyo ng maayos yung dipstick. Huwag kayo mag-check pala guys ng oil level kapag umaandar yung makina. Kailangan patayin nyo muna yung makina bago kayo mag-check ng engine oil. So yun lang guys yung tamang pag-check ng engine oil, no? So huwag kayong manghinayang sa pagbili ng paper towel na to kasi napakahalaga nito, especially to avoid oil contamination. As to when or kailan tayo dapat magpalit ng oil, ako ang ginagawa ko, ang recommended sa akin is 7,500 sa fully synthetic. Pero ako ang ginagawa ko every 5,000 kilometers. Kasi the tendency is mas nagiging maganda or mas nagiging maayos yung takbo ng makina ng sasakyan kapag malinis lagi yung engine oil. So hindi ako nanghihinayang dun sa pagpapalit ko ng oil dahil alam ko na mas magiging long lasting yung makina kapag lagi mo siyang inaalagaan ng maayos. So ako again, 5,000 kilometers palit agad ako ng engine oil. And at the same time, palit tayo ng oil filter every time na nagpapalit tayo ng engine oil. Para nang sa ganun, malinis talaga. Kasi yung ibang ginagawa nila, nagpapalit sila ng engine oil, hindi sila nagpapalit ng oil filter. Mali yun. Kailangan every time na magpapalit ka ng oil, palit ka na rin ng oil filter. Kasi yun yung sumasala ng mga pwedeng makakontaminate dun sa engine mo. So yun lang guys, thank you so much for watching. I hope to see you in my next videos. Bye!